Yung lahat ng tinuturo nila sa amin. Marami kami natutunan dito sa show na to dahil sa mga directors natin and also our guest directors, sila Direk Mark, sila Direk Monroy. Without them, this show would not have been possible. Also, of course, the creative for writing the story. Sana nga hinabaan niyo pa. <laughs> Anyway, lahat ng nanonood din na nag-invest din ng time nila na every afternoon pinanood kami. Without you, we would not have lasted this long also. Lahat ng mga kapuso, thank you very much for giving us this opportunity to entertain you and show you what this show is all about. But last but not least, I'd like to thank all my co-actors because you did not just give your talents to this show, but you gave a part of yourselves also. Huwag na kayo magselos. <laughs> So, iba talaga yung samahan namin dito. Kaya nakita niyo na binubuli talaga nila ako. <laughs> But ano talaga, it's an honor to be part of this show and I would not have given this up for any other thing. So thank you very much.
And now, syempre, ang isa sa mga artistang naging susi para maging successful tong event na to, Miss Carmina Villarroel.
Naku, sabi ko pa naman, hindi ako iiyak. Sa October 19 pa ako iiyak eh.
Iiyak na yan.
Nakita niyo yung mga kontrabida namin, sila yung mga unang umiyak, di ba?
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Ha? Hanggang... Ayoko, hindi ko kayang gawin. Hindi. Una-una sa lahat, thank you so much for being here. Nasabi na po nila yung mga dapat kong sabihin, pero uulitin ko lang po dahil hindi ko pwedeng palagpasin ang pagkakataong ito pasalamatan ng GMA. Mrs. Beth, thank you so much for always giving me a fantastic show. Miss Cheryl and si Direk LA. Actually, nung inoffer to sa akin, si Direk LA, si Miss Ali ba nandun, at si, yeah, yung isa sa mga creative writers natin. Nung inoffer nila sa akin to, medyo hesitant ako to accept because coming from Widow's Web, parang sabi ko, eh grabe, parang ibang-iba to. Parang okay ba ako? Tapos, nung nalaman ko na si Direk LA ang director ko at si Jillian Ward yung makakasama ko, sabi ko, go na. So, sila talaga yung mga factors kung, of course, the story. Importante naman palagi sa akin yung storya, yung director, at kung sino yung mga kasama ko. At nagpapasalamat ako at palagi akong hindi nagkakamali sa desisyon ko na tanggapin yung show na to. Katulad ng sinabi ko earlier na hindi talaga namin in-expect.
Oh no. Ala, paano? <laughs> Ba't umiiyak ka na? Sabi ko, October 19 pa. Sorry po, di ko talaga mapigilan kasi ilang... Oh my God! Baka mamaya may edit-edit na naman to, sabihin na naman yung ibang rason, ba't ako umiiyak? <laughs> Ngayon, meron ako mga testigo. Alam niyo na kung ba't ako umiiyak, ha? Baka mamaya lumabas na naman sa TikTok na meron na naman akong kaaway. <laughs> Sorry po. Kinakatawa. Jisoo, can you understand? I can interpret. Okay. Seriously, asan na nga ba ako? Yeah. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> No, but seriously, from the bottom of my heart, thank you po so much again, Jimmy, Miss Ali, Miss Joy, Miss Sarah, sa staff, sa hardworking staff namin. Thank you so very much. Sa crew, kay Direk April, Direk LA.
Sa mga independent contractor.
<laughs> Si Direk LA po kasi, sobrang taas yung kamay ko sa kanya. I've worked with other directors, pero si Direk LA knows our characters, each and every one of us. Bida, maliit, matangkad, maliit. Pero kilala po niya lahat po ng characters ng story at binibigyan po niya ng importansya. And we appreciate that, Direk. Thank you very much. Isa po siya sa rason kung bakit po nagtagal yung show namin. Of course, sa mga brilliant writers namin. Maraming salamat. Alam ko na hindi madali na mag-e-end, tapos mag-e-extend, mag-e-extend, mag-e-end, mag-e-extend. So, ang gagaling ng mga writers namin. Thank you po very much. And sa cast, Andre is my adopted son. Huwag na kayong kumontra kasi talagang adopted son ko siya. And he will always be my adopted son.
Love you, Mom.
Jisoo, it was really nice working with you. He's very humble. He's very professional. Dumarating po yan sa set namin. He knows his lines. He looks masungit, but he's nice. He's very friendly and respectful. Si Allen, matagal ko nakatrabaho. Because of this show, uy, magkaka-movie kami. Why not? <laughs> Thanks so very much. Si Will Malin, akala niyo lang po komedyante, pero mas nauuna pa po yan umiyak kaysa sa aming dalawa. Mababaw po ang luha niyan. Si Jeff naman, he's a talented dude. Dude! <laughs> Kung malalaman niyo lang, napakagaling po niyang kumanta at sumayaw. At meron yun, pwede ko na ba sabihin? Pwede ko na ba sabihin? Ah, meron niyang single eh. So, pakinggan niyo po kasi napaka-talented po talaga niya. Sorry, iniisa-isa ko siya kasi gusto ko talaga magbigay pugay sa mga kasama ko. Si Ate Pinky and Kazel, grabe. Yung pag kayo rin yung isa sa mga dahilan kung bakit tumagal din. <laughs> Naubos yung food props, yes, oo.
Totoo po.
Hindi ko alam kung saan yung kinukuha yung mga, kasi it's really hard to be a kontrabida kasi naging kontrabida na ako. It's so tiring physically, emotionally. Pero kailangan ko lang talaga na purihin kayo kasi it's really not easy. Nakita ko talaga kayo off-cam and si Kazel, ang laki ng improvement. Nagsimula tayo na pag umiiyak ka, wala ka talagang tears. Pero this time, may tears ka na. So talaga, ibig sabihin, nakita mo yung growth na, kesa naman umpisa walang tears, tapos ngayon wala pa rin tears, di ba? At least makita mo talaga yung growth na talagang, at naging comfortable ka na sa amin. Tsaka nakita ko rin na kung paano niya juggle yung personal life niya sa pagiging artista niya. Hindi madali, pero I have to give it to you, Kazel. Talagang ang galing. Pati si Ate Pinky, si John Vic, tangkad. <laughs> Oo, varsity player. Ang galing. Ay, maganda rin ang boses mo. Maganda rin ang...
<laughs> Miss Min.
Oo, volleyball. Ang ganda ng... Hindi yung puwet na yung maganda rin naman. Maganda yung boses niya. At si Chucky, of course, haligi na rin niya ng industriya Pilipino kasi child star. But ngayon lang tayo nagkasama ulit sa isang show. So, happy ako na nagkasama tayo. Miss D, <laughs> yun na lang. I love you. Ayan. Pati Kuya RY. Oh, yes. Yeah. Wala na akong masasabi kasi I'm very comfortable with you and si Miss D and everyone, si Jillian. Yun lang. Mamimiss kita, anak. At our show will end, but definitely yung samahan natin will here to stay. So, I'm sure makikita at makikita pa rin tayo. So, thank you very much. Sorry po, ang haba po ng ano ko, ng dialogue ko. Okay, ikaw na. It's your turn to cry. Whew.
Intro ko pa ba? Hindi na. And syempre, ang number one youngest doctor sa Apex Medical Center, no other than Miss Jillian Ward.
Ah, hindi, hindi. Okay, so medyo magiging mahaba din sa akin. <laughs> Iyak din ako. Una po sa lahat, thank you so much sa GMA, sa ganitong klaseng opportunity, sa creatives, sa writers, sa buong production team, and sa viewers, thank you so much sa lahat ng suporta.
Ito po kasing show na to, dinedicate ko siya sa late grandmother ko. So, at first nung tinawagan po ako na para sa akin daw tong role na to, hindi pa po ako na-excite at all. Kasi sabi ko, batang doktor, sinong manonood? <laughs> Pero dahil po nag-start yung taping, sa mga kasama ko, sila yung nag-uplift sa akin, sila yung nagsasabi na, we believe in you, and sorry ang OA ko. <laughs> And of course, si Direk LA. Ilang beses na rin po ako naiiyak sa set kasi nagpe-pressure ako sa sarili ko. Feeling ko hindi ko deserve yung ganito kagandang role, ganito kagandang show. Pero dahil sa mga ka-work ko, dahil kay Direk LA, pinafeel nila sa akin na deserving ako and pinafeel nila sa akin na binigay ito sa akin ni God and may purpose yung ginagawa ko. And yes, sa mga ka-work ko, thank you guys so much. Dahil po sa kanila, natutunan ko mas maging compassionate and mas maging passionate pa sa trabaho ko. <laughs> I go to work every day na excited ako kasi feeling ko meron ako mga nanay and tatay, meron ako mga kapatid, and God knows how much I appreciate them, how much I love them. So thank you so much, and maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. And all good things must come to an end. And naniniwala po ako na kahit meron ng bagong chapter sa mga buhay namin, I will forever treasure this family. And hindi ko makakalimutan tong blessing na to na binigay sa akin ni God. Yun na po, thank you. Sorry. <laughs>
Yan, once again.